Page forty-seven, Taghoy at Daing ng K L, Kaloya, Bukang Liwayway, numero uno, sa kataas-taasan at kagalang-galang Diyos Lolo Angel Lorenzo at Mahal na Amang Pamping. Lolong Anghel, kami dingging inyong mga apo, Amang Pamping, tiklop tuhod kaming humihiling, awa niyo po'y inyong igawad sa amin, pagpupuri, paging dapatin niyo. Kung kami pababayaan niyo, anong aming magagawa sa buhay na itong lipas ng dalita? At kung kami naman ay inyong kahahabagan, lubusin niyo, Lolo't Ama namin. Pag kayo po'y kapiling namin, sa inyong katawang tao, dugo niyong mag-ama, sa amin nabubuhos. Pag nawala kayo'y <coughs> walang katapusang lungkot, dumating po nawa ang paghahari niyo. <coughs> Ulitin po yung huli. Pag kayo po'y kapiling namin, sa inyong katawang tao, dugo niyong mag-ama, sa amin nabubuhos. Pag nawala kayo'y walang katapusang lungkot, dumating po nawa ang pag-aari niyo. Salamat po.